Hindi, ang solusyon natin sa problema, press release eh.
Ha?
DHSUD. Number one example ko. Ang laki-laki natin ng problema natin sa shelter. 6 million units ang kailangan.
Oo.
Puro press release.
Well, mababago na yan dahil nag-order na si Pangulong BBM ng magkaroon na ng sovereign guarantee ang housing.
Okay?
Dati kasi, eh, bantulot yung mga developers kasi nga, paano sila babayaran?
And yun ang problema ko sa programa.
Yun ang malaking problema. Balik na rin natin.
Pare, yun
Yan ang issue eh.
ang laging tinutulungan developers.
Yan ang issue.
Oo.
Yan ang issue. Yan actually.
Which is yung number one po na mali sa housing program natin. Ang parang priority matulungan developers.
Eh kasi sila yung mamumuhunan muna eh.
Hindi yung mga nangangailangan. Eh pero bibilin mo pa din. Kung ikaw ang walang bahay, kung developer yan,
Oo, pero bibilhin yun, oh, pero hindi naman cash. Kundi in a period of minimum pa nga dyan, 10 years to 30 years eh.
it doesn't matter. May panghulog ba
Oo.
Mga tao.
yung mga nangangailangan?
Mga tao.
Therefore, kailangan natin, pwede yan ganyan, meron yan. Hindi ko sinasabing iwanan natin yan.
Dapat ginawa.
Oo.
Dagdagan natin ng ibang component.
Program, na ibang programa.
Yung subsidized na rental lang.
Oo.
Kasi hindi po kayang bumili ng karamihan sa mga kababayan. Yung kayang bumili, ayos yan.
Mm.
Ayos yung programa na yan. Yung gusto ng presidente, sovereign fund and everything.
Well, actually, ano nga eh.
Pero yung mga mahihirap na hindi po kayang bumili, hindi kaya, pagkain nga kulang na kulang pa kinikita. Yung pampara sa bahay.
Alam mo siguro dapat ano.
Kaya sa nakatira yan, sa mga blighted area.
Hindi. Ang ginagawa naman ni Secretary Acuzar,
Oo.
Ano?
iba-ibang levels.
Oo.
Pasyalan sa Pasig.
<laughs>
Yan.
Iba-ibang levels, oh.
Iba-ibang level. Halimbawa,
Pero talagang
I-invite mo First Lady, invite mo Presidente. <laughs> Inaugurate mo yung pasyalan sa Pasig River.
hindi, meron naman, halimbawa, NHA, yun ang talagang bigay na maliit na maliit na pagbabayad.
Oo.
Kasi yon eh talagang ang government mismo ang builder ng mga housing
Oo. Oo.
O, ilan yun?
projects na yan. Maraming ginagawa rin yun.
Marami rin.
Wala!
<laughs>
Marami na rin.
Bakit?
Wala!
<laughs>
Imbitahin natin si ano,
Walang ginagawa yun. Maniwala kayo sa akin.
Si Tay.
Naku po.
si Joven Tai.
John Joven.
Oo, oo.
<laughs> Meron silang programa pero wala nangyayari.
<laughs> Pagkatapos, meron din naman yung middle income at saka meron din naman yung mga iba na kasama local government units.
Oo, oo.
<clears throat> Ngayon,
Yang housing, malaking itutulong ng LGU dyan.
Well,
malaki, LGU talaga dapat.
Ito lang. Dapat sila ang lead agency dyan.
LGU ang dapat na.
actually yan, ang ganito yung sistema
LGU dapat.
Kaya yung DHSUD na yan, it's ano eh, sa akin.
dyan eh. Yung LGUs, kaya nga sila binigyan ng direktiba ni Presidente Bongbong Marcos na mag-imbentaryo sila ng mga lupa o mga lote na pag-aari ng LGU.
Ang number one example yan, yung sinasabi mo nangyari sa Mandaluyong.
Mandaluyong, kay Chairman.
Local government yan.
Kay, oo.
Kay Chairman Manong Ben.
Manong Ben.
Ang daming blighted areas na wala dahil nagkaroon sila na
Yung blighted areas, dahil <laughs> blighted areas, ino-auction na nga yun, o bilhin na ng gobyerno yun.
Oo.
Sila na magbigay ng lupa.
tapos magtayo ng medium rise.
Yes. Para yung walk up.
Yung lakaran lang.
Lakaran, walk up.
Hindi po kailangan ng elevator. Eh, ang gusto ni Acuzar, eh, high-rise condo.
Oo.
Alam niyo po dyan, sino makakabili niya? Mayayaman lang. Kasi ang dues ng condo, para ka na nangungupahan na mamahalin.
Oo.
Pero dues, ano lang yun? Condo dues lang yun.
Diyos pa lang yun.
Monthly dues pa lang.
Kasi ang taas ng maintenance.
Doon nagkatalo si Senator Villar saka si Senator Hontiveros.
Villar. Oo. Si kampi si Hontiveros sa
Sa?
Pero siguro dapat ano, dapat ay
condo.
At saka yung ano, rent, ano,
dapat ikwento ni Senator Win Gatchalian yung ginawa niya sa Valenzuela.
Ganon din, local government.
Oo, ang ginawa niya kasi nung nagkausap kami noon about niya sa housing, kinuwento niya sa akin na sa Valenzuela daw ang ginawa niya, hindi na nila pinabayaran yung hindi purchase ang arrangement, rental.
Rental.
Pero very minimal.
Na-subsidized. Yun.
And yung rental na yon, ang talagang purpose lang nun is para sa maintenance ng building.
That's what we want to happen. Oo.
hindi,
Kasi sabi niya, pagka kasi yan, binenta mo, binigay mo sa kanila yung ownership, pagkaraan ng 2 taon yan, bibenta nila yan.
Babababo yan. Ha?
<laughs>
hindi, ang
<laughs> Totoo, totoo, totoo.
O kaya yung iba dyan, pababayaan, ganyan.
workout nga,
Eh kung naka-lease lang sila doon,
Oo. Ang maintenance, government pa rin ang gumagawa.
oo, ang government pa rin gumagawa. And hindi lang yon. Yung mga pasaway, eh pinapaalis nila.
hindi,
Meron akong
Hindi naman iyo yun.
yung,
kakilala, pare, may scheme siya na iniisip dyan.
Oo.
Yung ginawang scheme ni Secretary Gatchalian, yun yun. Pero yung mga nakatira doon, may point system.
Oo.
Halimbawa, behave ka.
Oo.
Updated ka sa lahat.
Oo, sa rental, oo.
You obey the rules and regulations.
Oo, oo.
And then, may mga extra points ka pa for civic activity. Kaya may point system.
Oo.
Pag merong bagong project ngayon na maganda-ganda, dahil sa points na na-earn mo, qualified ka dyan.
Oo. Ah, oo.
hindi, ang ginawa,
Hindi ba?
Okey yun, no?
So now, yung mga tao, magiging motivated sila To do something for the community.
Oo.
May government program na ganyan, sinabi na ni
Oo.
Oh.
Secretary Acuzar yan.
Ah? Kailan?
Nung nag-umpisa pa lang siya, to.
Doon sa Pasig, inauguration? Pinagalitan nga ng presidente yun eh.
Hindi, meron.
Sabi ng presidente, teka, at asikasuhin niyo muna itong mga squatter. <laughs> Saan niyo ililipat yung mga yan? Diyos ko.
May different levels of housing development.
Ayan, ayan.
Isa yung tungkol nga sa NHA, na yan yung sila mismo.
Okay. Na wala nangyayari.
<laughs> Number two, yung tungkol sa rent, yung rental, nakasama ang local government units. Para rin yan sa Amerika. You stay there, mayroong minimal rental, ano, after a while, kung nag-develop ka na ng mabuti, you can already transfer or transform yourself into a, yung bibili ka na, yung sinasabi natin ng mga units na pwedeng mas malaki ang babayaran mo. And then, individual housing facilities na pwede mo nang work out under the plan.
Under the plan.
Oo.
Ah, may nangyayari ba?
Well, inaugurate.
Dito kasi sa Metro
Napakaganda ng plano eh.
May rental,
Manila talagang
Ah, meron ang dami, lahat.
pati yung workers housing.
O, pero may nangyayari ba?
Workers housing, lahat, etc. Di ba si Presidente, eh,
Hindi naman po pwede rito sa problema natin sa housing. Halimbawa, yung mga disaster-stricken areas na yan, na kailangan kailangan magtayo uli o mag-repair ng bahay. Yung iba, hanggang bubong yung tubig. Okay? Paano mong hindi naman po pwedeng parang malutas na lang yan through magic. Para yung isang building, hindi ka bumili ng materials locally, wala rin record ng importation, pero nakapagtayo ng building. Yun magic. Hindi po pwede yan dyan sa mga calamity-stricken areas na magic lang ang magsosolve dyan.
Oo. Siguro dito sa calamity stricken areas,
may government, malaking government intervention yan.
Malaking government
ang
Malaking government intervention.
intervention sa totoo lang.
gawin na lang diyan yung mga prefab.
Pwede.
Oo. May magaling na tao diyan, si Gary Vasquez ng Vasbill.
Tagal na natin eh. Tagal na natin.
Meron silang kumpletong
Pare, pati hospital, prefab. Pati schools,
Oo.
Kompleto, kompleto, kompleto.
prefab. Lahat, prefab.
Kompleto na yan.
Clinic, barangay clinic.
Oo.
Ay, nako, ang health hazard po dyan sa mga calamity-stricken areas. May nakausap kasi akong doktor, yan ang number one na bantayan. Kung hindi, ang ating health cost, lilipad dyan.
Oo, oo, lalaki.
Eh, milyon-milyon tao yan.
Yan immediate dapat na i-set up.
Na immediate.
Yung mga ganyan, health centers, yung mga classrooms, lahat, yan, immediate. Tapos housing, of course.
Kung aasa tayo sa Red Cross, eh, tumutulong naman ng Red Cross.
Workout. Limited. Oh, limited yon.
May mga civic organizations tumutulong.
Pero government pa rin yan.
Number one na intervention dyan, yung Department of Health.
Kaya yung sinasabi ni Secretary Angara for purposes of the schools at lahat, gawin sa lahat ng mga government agencies, lalong-lalo na health centers at lahat.
Schools.
Tapos housing nga,
Bakit na naman housing?
yung housing, I think the Department of Housing and Urban Development can now proceed and say, ito, Mr.
Oh.
President, ito yung aming assessment.
Ayan.
Sa requirement ng mga housing dito sa lahat at magtatayo kami ng townships dito sa areas na yun.
Ayan. So may plano na naman.
May plano.
Sana gawin.
Yun lang ang importante, yung nga sinasabi mo, paring Conrad, na yung
Ang